Para naman po sa ating presyong palengke, good news sa ating mga mamimili dahil bumaba ang presyo ng bigas. Masayang ibinahagi ng mga tindera sa Cabanatuan Public Market na bumaba na ang presyo ng bigas matapos ang masaganang anihan. Ayon kay Missus Annie Ocampo ng Ethan Rice Store, ang dating presyo na forty-five pesos kada kilo ay bumagsak na hanggang thirty-eight pesos dahil sa pagdagsa ng bagong ani.
Sa ngayon, yung bigas namin, meron kaming thirty-eight, forty, forty-two, forty-five, fifty, fifty-five. Lahat na yan ay mga new variety, bagong ani na lahat, yung mga bigas na yan. Kaya yung bigas natin ngayon, masarap kainin kasi bago na. O, tsaka medyo maganda presyo, mababa, kaya affordable sa lahat.
Ang pangunahing dahilan aniya ng pagbaba ng presyo ng naturang produkto ay ang dami ng supply ng palay sa panahon ng anihan.
Medyo tumataas pag hindi na anihan kasi yung palay nun medyo paubos na. Naka, nakasinop na lahat. Ah, sa mga, ah, sa mga negosyante ng may rice mill, kapag anihan kasi medyo maraming palay, kaya medyo bagsak ang demand ng presyo kapag, ah, anihan mismo. Pero pag na, tapos na anihan, medyo may konting taas, pero hindi naman ganun kataas ang price ngayon.
Sa Ethan's Rice Store, makakabili na ng bagong ani sa halagang thirty-eight pesos kada kilo. Ang Sinandomeng, forty pesos kada kilo, habang ang Angelica o Pandan ay nasa forty-two pesos kada kilo. Ang Stargazer mabibili sa forty-five pesos at ang Maharlika fifty pesos kada kilo. Kung hanap naman ay mas mabangong variety, may jasmine rice na fifty-five pesos kada kilo. At para sa malagkit na bigas, nasa fifty-five pesos ang presyo nito. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, bumagal ang inflation rate ng bansa sa one point four percent nitong Abril, mas mababa kumpara sa one point eight percent noong Marso. Paliwanag ni P S A Undersecretary Dennis Mapa, ito na ang pinakamababang inflation mula pa noong November two thousand nineteen, dulot ng pagmura ng bigas at transportasyon. Tinatayang eight point nine percent ang ambag ng bigas sa kabuuang inflation, kaya't malaking ginhawa ito sa mga mamimili. Mula dito sa Kapitan Pepe Public Market, Cabanatuan City, ako si Judiela Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.